Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Danica, ang inyong matulungin at matyagang guro na handa kayong tulungan maging math galing sa math. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, maupo ng maayos, isara ang bibig, pumalakpak ng tatlong beses, at ihanda ang mata at isipan para sa ating math lesson ngayong araw. Bago tayo tumungo sa ating bagong aralin, mag-ensayo muna tayo ng pagbabawas o subtraction. Handa na ba kayo? Unang bilang, ibawas ang siyam sa tatlumput apat. Kung dalawamput lima ang sagot mo, tama ka! Ikalawang bilang, kunin ang walo sa dalawamput walo. Kung ang sagot mo ay dalawampu, mahusay! Ikatlong bilang, alisin ang lima sa walumput walo. Kung ang sagot mo ay walumput tatlo, magaling! Ikaapat na bilang, ang dalawa ay ibawas sa siyamnapu't siyam. Kung ang sagot mo ay siyamnapu't pito, tama ka! Huling bilang, ibigay ang sagot. Apatnapu't apat, bawasan ng anim, ay Kung ang sagot mo ay tatlumput walo, magaling! Talaga nga naman kamangha-mangha ang galing ng mga mag-aaral sa unang baitang. At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng five stars! Sa aralin natin ngayong araw, matututunan mo ang mga pamamaraan ng paglutas ng suliranin na may kinalaman sa pagbabawas, na ginagamitan at hindi ginagamitan ng pagpapangkat o regrouping. Ating suriin ang mga pamamaraan sa paglutas ng suliranin. Si Chloe ay binigyan ng kanyang ninong ng halagang limampung piso noong Pasko. Binigyan niya ang kanyang nakababatang kapatid na si Aya ng dalawampung piso upang makabili ito ng laruan. Magkano na lamang ang natirang pera kay Chloe? Unang bilang, ano ang itinatanong sa suliranin? Halaga ng natirang pera kay Chloe. Ikalawang bilang, ano-ano ang inilahad o ibinigay na datos sa suliranin?
Limampung piso at dalawampung piso. Ikatlong bilang, ano ang operasyong gagamitin? Pagbabawas o subtraction. Ikaapat na bilang, ibigay ang modelo. Limampung piso, bawasan ng dalawampung piso, ay ano ang pamilang na pangungusap ang gagamitin? Limampu, bawasan ng dalawampu, ay solusyon. Limampu, bawasan ng dalawampu, ay tatlumpu. Ibawas ang dalawampu sa limampu upang makuha ang natitirang tatlumpu. Kapitong bilang, ano ang tamang sagot? Ang halagang natira kay Chloe ay tatlumpung piso. Atin namang subukang lutasin ang ikalawang suliranin. Si Mang Ronald ay may siyamnapu't siyam na prutas. Apatnapu't lima dito ay mansanas. At ang iba naman ay pakwan. Ilan sa mga prutas ni Mang Ronald ang pakwan. Ating kumpletuhin ang talahanayan. Unang bilang, mga ibinigay na datos at impormasyon sa suliranin. Tama! Siyamnapu't siyam na prutas at apatnapu't limang mansanas. Ikalawa, itinatanong sa suliranin. Mahusay! Bilang ng pakwan ni Mang Ronald. Ikatlong bilang, operasyong gagamitin. Magaling! Subtraction o pagbabawas. Ikaapat na bilang, pamilang na pangungusap. Mahusay! Siyamnapu't siyam, bawasan ng apatnapu't lima ay ikalimang bilang, tamang sagot.
Magaling! Limampu't apat. Huwag kalimutan mag-like at subscribe para sama-sama tayong maging math galing at math husay. Naway marami kayong natutuhan ngayong araw. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!